Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang batang lansangan na walang pangalan. Isang batang babae na may lihim na pwedeng yumanig sa buong bansa. At isang gabi na ulan na nagbago ng lahat. Ano ang gagawin mo kung isang araw ang simpleng pagtulong mo sa isang estranghero ay magdadala sa iyo sa gitna ng katiwalian, sa pagitan ng buhay at kamatayan, at sa harap ng katotohanang pwedeng magpabagsak sa mga makapangyarihan? Ngunit sino nga ba ang tunay na bayani? Ang may kapangyarihan, o ang karaniwang tao na handang lumaban kahit walang sandata? Kung gusto mong malaman kung paano nagwakas ang laban ni Rico at ni Lara, kung paano nila hinarap ang sistemang ginagawang alipin ang mga mahihirap, pakinggan mo hanggang dulo. Dahil sa huling bahagi ng kwentong ito, malalaman mong minsan, ang pinakamalakas na sandata ay ang puso ng isang karaniwang Pilipino. At kung gusto mo pang marinig ang mga ganitong kwento ng tapang, ng pag-asa, at ng katotohanang pilit tinatago, mag-subscribe ka ng gayon. At i-comment mo kung anong bayani ang gusto mong isunod nating ikwento. Sa ilalim ng mapulang langit na Maynila, isang batang lalaki ang nakatayo sa gilid ng kalsada, basang-basa ng pawis at ulan. Hawak niya ang lumang kahon ng basahan, habang pinagmamasdan ang mga sasakyang dumaraan na parang mga aninong walang pakialam. "Kuya, 5 piso lang po," mahina niyang sabi, ngunit tinabig lang siya ng isang driver. Ang pangalan niya, Rico. 14 na taong gulang, ulila, at nabubuhay sa pagitan ng gutom at pag-asa. Sa bawat kalsadang dinadaanan niya, bitbit niya ang kwento ng libo-libong Pilipinong lumalaban araw-araw. Ngunit sa gabing iyon, may kakaibang nangyari. Habang naglalakad siya sa ilalim ng tulay, may narinig siyang iyak ng babae, mahina, parang tinatabunan ng tunog ng ulan. Sinundan niya ito, dahan-dahan, hanggang sa makita niya ang isang batang babae, nakaupo sa gilid, duguan ang tuhod at nanginginig sa lamig. "Miss, okay ka lang?" Tumingin ito, at sa mata nito, may takot na hindi kayang itago. "May humabol sakin, ayaw ko na bumalik." Tumigil si Rico. Alam niya ang pakiramdam ng takot, ng kawalan ng tahanan, ng mundo na parang kalaban. Hinubad niya ang lumang jacket niya at inabot sa bata. "Huwag kang matakot. Di kita pababayaan." Sa simpleng sandaling iyon, dalawang kaluluwang sugatan ang nagtagpo. Dalawang batang tinanggihan ng mundo, ngunit sa isa't isa, nakahanap ng lakas. Lumipas ang mga araw, at tuwing gabi, magkasama silang nagbebenta ng basahan, nagtutulungan sa gitna ng kalsada. "Rico, balang araw gusto ko maging pulis," sabi ng bata habang nakatingin sa mga ilaw ng lungsod. "Para wala nang mang-abuso sa katulad natin." Napangiti si Rico. "Balang araw, gagawa tayo ng paraan. Kahit mahirap." Ngunit isang gabi, habang abala sila sa pagtawid sa kalsada, huminto ang lahat.
Malakas na preno, sigawan, at tunog ng bakal na sumalpok. Paglingon ni Rico, wala na sa tabi niya ang bata. "Lara! Lara!" Sigaw niya habang bumubuhos ang ulan. Ang dugo, dahan-dahang humalo sa tubig sa daan. At sa gitna ng ingay ng Maynila, isang sigaw ng batang bayani ang bumasag sa gabi. Lumuhod si Rico, nanginginig, at pinipigilan ang luha. Ngunit sa gitna ng dilim, may lalaking lumapit, may suot na uniporme, may insignya ng kapulisan sa balikat. "Tulungan mo ako, sir, siya lang ang pamilya ko," pakiusap ni Rico. Tumingin ang pulis, tahimik. At sa ilalim ng ulan, marahang inabot ang balikat ni Rico. "Anak, kilala ko ang batang yan." Napatingin si Rico, gulat. "Anong ibig mong sabihin?" Ngumiti ang pulis, ngunit sa likod ng ngiti, may mabigat na lihim. "Ang batang tinulungan mo, matagal na siyang hinahanap." Napatigil si Rico. "Hinahanap? Bakit?" Dahan-dahang tumingin ang pulis sa kanya. "Dahil hindi siya basta bata, anak siya na isang mataas na opisyal ng gobyerno." Tumigil ang ulan na parang biglang napagod. Ang mga ilaw ng kalsada ay kumikislap, naglalaro sa mukha ni Rico na hindi makapaniwala sa narinig. "Anak ng sino po?" tanong niya, nanginginig pa rin sa lamig at kaba. "Ng Senador Vergara," sagot ng pulis, mabagal, parang may bigat ang bawat salita. "Matagal na siyang nawawala. Akala ng lahat, kinuha ng sindikato." Napaatras si Rico, parang binagsakan ng langit. Si Lara, yung batang tumutulong magbenta ng basahan? Yung batang tumatawa kahit gutom? Anak pala ng isa sa pinakamakapangyarihang tao sa bansa. Ngunit hindi iyon ang pinakanakakagulat. Ang pulis ay lumapit pa. "Alam mo bang may mga taong naghahanap sa kanya ngayon? Hindi lahat gusto siyang makita ng buhay." Tahimik si Rico. Ang tibok ng puso niya parang baril na tumatama sa dibdib. "Bakit? Anong kasalanan niya?" "Hindi niya kasalanan," sagot ng pulis. "Pero dala niya ang sikreto ng ama niya, isang bagay na pwedeng magpabagsak sa maraming tao." Tumingin si Rico sa batang si Lara, nakahandusay pa rin, nanginginig ngunit buhay. Hindi niya alam kung anong gagawin. Ang isang simpleng batang lansangan, biglang naging tagapagtanggol ng lihim na maaaring magbago sa buong bansa. "Anong gagawin natin ngayon?" tanong niya sa pulis. Ngumiti ang lalaki, ngunit malamig ang ngiti. "Ibigay mo siya sa akin. Ako na bahala." Ngunit may kung anong hindi tama. Ang paraan ng pagkakatitig ng pulis, matigas, malamig, parang hindi para tumulong. Parang may ibang layunin. "Bakit po parang kilala mo siya?" Hindi sumagot ang pulis. Lumapit lang at marahang inilapit ang kamay kay Lara. "Sir, teka lang," sabi ni Rico, humarang. "Baka pwede nating dalhin sa ospital muna." "Hindi na kailangan," sabi ng pulis, sabay abot ng baril mula sa tagiliran. "Bata ka pa, hindi mo naiintindihan kung gaano kaseryoso to." Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Rico. Ang ulan ay bumalik, malakas, parang nagagalit.
Bakit mo siya babarilin? Siya lang. Bang! Ang putok ng baril ay bumasag sa katahimikan. Ngunit hindi si Lara ang tinamaan. Sa isang iglap, tinulak ni Rico ang pulis at tumakbo silang dalawa sa ilalim ng tulay. Tumama ang bala sa pader, nag-etso sa buong ilalim ng kalsada. "Huwag kang titigil," sigaw ni Rico, hinihila si Lara. Takbo sila sa mga eskinita, sa mga basang pader, sa mga tambak ng basura na tila nagiging mga taguan nila laban sa mundo. "Rico, sino siya? Bakit niya tayo gustong patayin?" Tanong ni Lara, halos maubusan ng hininga. "Hindi ko alam," sagot ni Rico. "Pero kailangan nating mabuhay." Sa dulo ng makipot na eskinita, may lumang bahay, abandonado, may sirang bintana at pintuan. Doon sila nagtago. Sa loob, amoy alikabok at lumang kahoy. Ngunit doon muna sila nakahinga. Tahimik. Maliban sa tunog ng ulan at paghinga nila, walang ibang maririnig. "Lara," sabi ni Rico, marahang inilapat ang kamay sa balikat ng bata. "May kailangan kang sabihin sa akin. Ano yung sikreto nila?" Napatingin si Lara, ang mga mata niya puno ng takot. "Si Papa may mga dokumento. Mga kontrata na ginagamit para magnakaw ng pera sa proyekto ng bayan." Huminga siya ng malalim. "Isang gabi, narinig ko silang nag-away ng mama ko. Tapos kinabukasan, biglang may mga lalaking pumasok sa bahay. Sinabi nilang dadalhin nila ako sa safe house. Pero hindi pala." Tumulo ang luha niya. "Tinangka nila akong patayin. Tumakbo ako, nagtagong parang multo sa mga kalye hanggang nakita kita." Tahimik si Rico. Ang isip niya, naglalaban sa pagitan ng takot at determinasyon. Alam niyang kung ilalaban nila to, malalagay sila sa panganib. Pero kung hindi, wala nang matitirang totoo sa mundong ito. "Hindi kita iiwan," sabi niya, matatag. "Kung kailangan natin tumakbo, tatakbo tayo. Kung kailangan lumaban, lalaban tayo." Sa labas, dumaan ang liwanag ng mga sasakyang nagronda. Narinig nila ang boses sa megaphone. "Hinahanap namin ang batang babae. Sumuko na kayo kung ayaw niyong masaktan." "Rico," mahina ang boses ni Lara. "Baka tama na. Ayaw kong madamay ka." Ngumiti si Rico kahit nanginginig. "Hindi ako bayani. Pero minsan, kailangan ng karaniwang tao gumawa ng hindi karaniwang bagay." Dahan-dahan niyang kinuha ang maliit na kahon sa bulsa, ang lumang cellphone na nakuha niya kanina sa kalsada. "Baka ito ang kailangan natin." Binuksan niya at doon niya nakita isang video file. Isang recording ng Senador Vergara kasama ang ilang politiko, pinag-usapan ang mga proyekto ng Build para sa Bayan. Ngunit sa likod ng magarang salita, naroon ang mga numero, lagda, at halagang ninakaw mula sa pondo ng mamamayan. "Lara, ito yung hinahanap nila." Bago pa sila makagalaw, biglang may kaluskos sa labas. Tatlong anino ang dahan-dahang lumapit sa pintuan. Narinig nila ang yabag ng bota, ang tunog ng metal na kinalabit. "Wala nang tatakas ngayon," sabi ng boses sa labas. "Bata, ibigay mo na yan." Hinila ni Rico si Lara papunta sa likod ng bahay. Ngunit bago pa sila makalabas, biglang bumukas ang pinto. Ang unang lalaki, may hawak na baril.
Sumunod pa ang dalawa, mga nakaitim, walang badge, walang pangalan. "Rico, tumakbo ka na," sigaw ni Lara. Ngunit sa halip na tumakbo, humarap siya. "Kung gusto niyo siya, kailangan muna niyong dumaan sa akin." "Huwag kang magpakabayani, bata," sabi ng isa sa mga lalaki. "Wala kang laban." Ngunit si Rico, kahit nanginginig, hinawakan ang kahoy na upuan at inihampas sa isa sa kanila. Nagkagulo. Tumama ang bala sa dingding. Sumigaw si Lara at sa kaguluhan, nahulog ang cellphone sa sahig. Isang lalaki ang biglang sumunggab dito, ngunit mabilis na tumalon si Rico at sinipa ito papunta sa bintana. Tumalsik ang cellphone palabas, diretso sa kanal. "Hindi niyo makukuha yan," sigaw ni Rico. Ngunit isang suntok ang tumama sa kanya. Bumagsak siya, dumugo ang labi. Hinila siya ng isa, sabay itinutok ang baril sa ulo niya. "Last chance, bata. Saan ang file?" Ngumiti si Rico, kahit nanginginig sa dugo. "Sa puso ng mga taong hindi niyo kayang bilhin." Nagalit ang lalaki. Bago siya pumutok, biglang sumigaw si Lara, may hawak na lumang bote ng gas, itinapon niya sa sahig at sabay sinindihan gamit ang kandila. Boom! Sumiklab ang apoy, kumalat sa kahoy na sahig, nagliyab sa paligid nila. "Rico! Tara na," sigaw ni Lara. Tumakbo silang dalawa palabas habang ang mga lalaki ay natabunan ng apoy. Sa labas, umulan pa rin. Habang tumatakbo sila sa gitna ng dilim, basang-basa, halos wala ng lakas, naririnig pa nila ang mga sirena ng pulis. Ngunit hindi na nila alam kung kanino sila dapat magtiwala. "Rico, pagod na ako." "Konti na lang, Lara. May alam akong taguan." Sa malayo, may lumang simbahan, sarado, tahimik. Doon sila tumakbo. Pagpasok nila, madilim, ngunit may krus sa gitna, nakatayo sa ibabaw ng altar. "Dito muna tayo," sabi ni Rico, habang pinipigilan ang paghinga. Nakatingin siya sa krus, sa liwanag na kandilang naiwan sa gilid. "Kung totoo ngang may Diyos, sana tulungan niya tayo ngayon." Tahimik. Hangin lang ang gumagalaw. Ngunit sa sandaling iyon, biglang bumukas ang pintuan ng simbahan. At sa liwanag mula sa labas, may aninong pumasok, isang lalaki, nakasuot na itim, may hawak na baril. Ngumiti siya. "Matagal ko kayong hinintay." Dahan-dahan siyang lumapit. At habang ang ulan ay bumubuhos sa labas, si Rico ay humakbang sa harap ni Lara, muling nakahanda. "Kung ako ang karaniwang bayani, ngayon ang laban ko." At sa pagitan ng ulan at apoy, ng takot at tapang, nagsimula ang laban na hindi lamang para sa kanila, kundi para sa katotohanan na ayaw ng mundo marinig. Ang tunog ng ulan sa labas ay tila orkestra ng tensyon, malakas, mabigat, at walang pahinga. Sa loob ng simbahan, bawat patak ay tila pumapalo sa dibdib ni Rico. Hawak niya ang lumang kahoy na krus mula sa altar, tanging sandata laban sa baril ng lalaking nakatayo sa harapan nila. "Bata," sabi ng lalaki, malamig at mabagal ang boses. "Hindi mo alam kung gaano kalaki ang gulong pinasok mo." "Alam ko," sagot ni Rico, hindi na nanginginig. "Pero mas malaki ang gulong pag wala ng matinong tao sa mundong to." Ngumiti ang lalaki, mapait.
Matinong tao. Huwag kang magpakasanto. Ang mga katulad mo, ginagamit lang ng sistema, tapos tinatapon. Katulad ng basura sa kalsada. Tumingin si Rico sa sahig at sa isang saglit, naalala niya ang bawat gabing nilamig siya sa bangketa, bawat araw na tinanggihan ng mga tao. Ngunit naalala rin niya ang ngiti ni Lara, ang pag-asang hindi kayang patayin kahit ng gutom. Kung basura ako, edi ako yung basura na hindi niyo kayang itapon. Bago pa makasagot ang lalaki, biglang sumigaw si Lara mula sa likuran. "Rico! Sa kanan mo!" Sumilip si Rico at sa gilid ng altar, may lumanggong, malaki, mabigat. Mabilis niyang hinagis ang kahoy na hawak, tumama ito sa gong at ang tunog ay kumulog sa loob ng simbahan. Napalingon ang lalaki, sapat para kay Rico na tumalon at itulak siya. Nagkagulo. Bumagsak ang baril sa sahig, gumulong palayo. Nangagkabuno sila sa pagitan ng mga bangko, tumatama sa mga rebulto ng mga santo. "Hindi mo alam kung sino ang kalaban mo," sigaw ng lalaki, pilit iniiwas ang kamay ni Rico. "Alam ko," sagot ni Rico, habol hininga, "taong tulad mo na walang konsensya." Sa isang iglap, tinulak niya ng buong lakas. Tumama ang lalaki sa altar at bumagsak, napaluhod, ngunit hindi pa rin sumusuko. Kinuha niya muli ang baril. Ngunit bago siya makaputok, biglang may sumabog na ilaw mula sa labas, mga flashlight, mga tinig. "Philippine National Police. Ibitaw ang baril mo." Tumigil ang lalaki. Lumingon si Rico, maraming pulis, nakapalibot, basang-basa sa ulan. Ngunit sa unahan nila, isang babaeng may suot na coat, umiyak habang sumisigaw. "Lara! Anak ko!" Napatigil si Lara, naluha. "Ma!" Tumakbo siya papalapit, at sa unang pagkakataon mula ng gabi ng pagkidnap, muling naramdaman ang yakap ng ina. Ngunit ang sandaling iyon ng pag-ibig ay sinundan ng sigawan. "May kopya ng video," sabi ng isang pulis habang tinitignan ang cellphone na nakuha nila sa kanal. "Nasa server ng ngayon, ipinadala ni Rico bago siya tumakbo." Lumingon ang ina ni Lara sa kanya, gulat. Ikaw ang nagpadala?" Tahimik si Rico, nakangiti ng pagod. "Hindi ko alam kung kanino mapupunta, pero sana sa tama." Nagsimulang dumating ang mga mamamahayag, mga kamera, mga flash na ilaw. Ang mga politiko sa video, ang mga mukha ng katiwalian, unti-unting lumabas sa balita. Ang katotohanang pinilit itago, ngayon ay nagliyab sa bawat tahanan ng mga Pilipino. Ngunit habang nagkakagulo sa labas, napansin ni Rico na ang lalaking kalaban nila ay unti-unting nagigising, gumagapang patungo sa baril. "Rico!" sigaw ni Lara. Isang putok muli ang bumasag sa ingay. Ngunit hindi galing sa lalaki. Isang pulis ang nakatayo, tinutok ang baril pababa. "Hindi na kayo makakatakas," malamig nitong sabi. Tahimik ang lahat. Ang katawan ng lalaking kriminal ay bumagsak, wala nang galaw.
Ang simbahan ay tila huminga ng sabay. Lumapit ang isang opisyal, humawak sa balikat ni Rico. "Anak, kung hindi dahil sa'yo, baka tuloy pa rin ang kasamaan. Ginawa mong tama ang hindi nagawa ng matatanda." Ngunit si Rico, tumingin lang sa basang lupa. "Hindi ako bayani, sir. Ginawa ko lang kung ano ang dapat." Lumapit si Lara, hinawakan ang kamay niya. "Pero kung wala ka, baka wala na rin ako ngayon." Sa labas ng simbahan, unti-unting humihinto ang ulan. Ang langit ay nagiging mapusyaw na asul, parang unti-unting gumigising mula sa bangungot. Habang naglalakad sila palabas, magkahawak kamay, naririnig pa rin nila ang sigawan ng mga tao, ang mga boses ng pagbabago. "Rico," tawag ni Lara, habang papasakay sila sa ambulansya. "Anong balak mo pag natapos to?" Ngumiti siya, pagod pero payapa. "Siguro babalik ako sa kalsada. Pero ngayon may dahilan na." Ngumiti rin si Lara. "Anong dahilan?" "Para tulungan yung mga katulad natin. Yung mga karaniwang tao na araw-araw lumalaban kahit walang pangalan." Ang mga sirena ay unti-unting lumayo habang ang liwanag ng umaga ay bumabalot sa mga kalye ng Maynila. Sa bawat patak ng ulan na naiwan sa lupa, may refleksyon ng dalawang batang lumaban para sa katotohanan. At sa gitna ng ingay ng lungsod, isang boses ang maririnig, mahina, ngunit totoo. Hindi mo kailangang maging sikat para maging bayani. Minsan, sapat na ang pagiging tao. Ang hangin ay humaplos sa krus ng simbahan, at habang ang araw ay sumisikat sa gitna ng abo ng gabi, ang kwento ng mga karaniwang bayani ay nagsimulang kumalat. Hindi sa balita, hindi sa kasaysayan, kundi sa puso ng bawat Pilipinong muling naniniwala na ang kabayanihan ay hindi nasusukat sa kapangyarihan, kundi sa tapang na magmahal at lumaban, kahit walang nakakakita. Sa dulo ng kalsada, tumingin si Rico sa langit. Tahimik. Ngunit sa loob niya, may apoy na hindi na kailanman mamamatay. Sa paglipas ng mga buwan, unti-unting bumalik sa normal ang Maynila, ngunit hindi na ito ang parehong lungsod. Ang balita tungkol sa iskandalo ni Senador Vergara ay nagdulot ng pagkilos sa bayan. Maraming opisyal ang napatalsik at ang mga proyekto ng gobyerno ay muling sinuri ng taumbayan. Si Lara, sa tulong ng kanyang ina, ay nagsimulang mag-aral muli. Ngunit sa bawat leksyon na binabasa niya, naalala niya si Rico, ang batang lansangan na nagturo sa kanya kung ano ang tunay na kabayanihan. Minsan, dumadaan siya sa dating tulay kung saan sila unang nagkita. Doon niya nakikita ang mga batang naglalaro, humahabol sa ulan, at tila sinasabi ng hangin, "Hindi lahat ng nawawala, nakakalimutan." Si Rico naman, hindi na bumalik sa lansangan bilang basurero. Ngayon, siya ay tumutulong sa mga batang katulad niya dati, nagbibigay ng pagkain, ng aral, ng pag-asa. May maliit siyang grupo sa Maynila na tinawag niyang mga kwento ng karaniwang bayani. Dito, isinusulat nila ang mga kwento ng mga ordinaryong Pilipino. Ang jeepney driver na kahit pagod, ngumiti pa rin. Ang guro sa probinsya na nagtuturo kahit walang sweldo. Ang ina na nagsasakripisyo para sa mga anak. Isang araw, habang nag-ayos siya ng lumang gamit sa kanilang munting opisina, may nakita siyang lumang basahan. Iyon mismo ang kahon na dala niya noong unang gabi ng kwento.
Pinulot niya ito, ngumiti at marahang binulong. "Salamat, Lara, dahil sa'yo, natutunan kong kahit karaniwan lang ako, may puwang pa rin ako sa pagbabago ng mundo." Sa labas, sumikat ang araw. Ang liwanag ay tumama sa mga gusali ng Maynila. Sa mga mata ng mga taong nagsisimula muli, at sa mga pusong muling naniniwala na ang kabayanihan ay hindi kailangang malaki, hindi kailangang sikat, hindi kailangang perpekto. Ang kabayanihan ay basta't ginagawa mo ang tama, kahit walang nakakakita. Ang hangin ay humaplos sa mukha ni Rico. Tumingala siya sa langit. At sa gitna ng liwanag, narinig niya ang mga batang naglalaro sa labas. Masaya, malaya, at puno ng pag-asang minsan ay siya ring ipinaglaban niya. Ngumiti siya. Tahimik. At sa kanyang puso, alam niya. Ang mga kwento ng karaniwang bayani ay hindi nagtatapos. Sila ang patuloy na isinusulat araw-araw. Ang bawat Pilipinong lumalaban, nagmamahal, at hindi sumusuko.